Panoorin po natin ang episode natin ngayong gabi sa Face to Face, Hirit ni DrLove.
Ate Ana, ano daw ang nakita ng mamboboso?
Kasi po, ano po yun, February fourteen po, Valentine's Day, eh meron po kami na ng asawa ko. Eh, ang problema po, pinagkalat po niya, kaya yung mga anak ko, para po napapaya sa kalsada. Napapaya sa paglabas.
Valentine's Day, kayo ay may labing-labing ng asawa mo at nabusohan kayo.
Oo. Opo. Opo.
Mariosep naman, ano ba naman itong mamboboso na ito? Sino ba itong namboso?
Si Aling Kikay po, itagang chismosa sa lugar namin.
Aling Kikay?
Opo. Matanda ng chismosa.
Matanda na ng boboso na may nachismosa.
Oho. Oho, oho.
Ano daw ang pinagsasabi niya? Ano tong naboso niya? Ano tong nakita niya?
Yung mga siyempre, ano, pribado mo, ano, mag-asawa po yan. Eh, siyempre, di ba pag mag-asawa, hindi na pwedeng ilabas sa labas yan. Eh, pati yung mga anak ko tuloy na damay.
Hindi, kung, kung asawa mo naman, et, uh, oo, kaya nakita mo ba na may nakaboso sa iyo?
Oho.
Ah, talaga? Napansin mo na may matang nakatitingin?
Opo, kasi sa kurtina namin, may umano pa sa kurtina namin.
May gumalaw sa may kurtina ninyo?
Opo, sige, sinadya niyo pong mamboso, opo.
Okay, pero paano mo nasabing si Aling Kikay yun?
Nakita ko yung mukha niya eh.
Ah, lumabas yung mukha sa kurtina, ganun talaga, ganun?
Nakita ko yung mukha niya. Opo, na...
Ayun.
Paano, Kuya Alex? Um, ah, paki-close up nga si Kuya Alex kasi kailangan natin makita kung paano talaga mamboso ang isang bosorero.
Di na, hindi na boso ng ano.
Ready, go. Ganyan.
Ginanon talaga, pinakita yung mukha.
Pinakita yung mukha. So, anong ginawa mo? Naiti, tumigil ba yung labing-labing?
Tumigil po kami, opo. Tapos kinabukasan, kumalat na po yung balita sa amin sa bahay, sa lugar namin.
Hmm.
Eh, nakakaya naman po.
Ano-ano kinalat niya na kayo ay naglalabing-labing mag-asawa? Abay, normal naman.
Oo, lahat ng mga ba oh, lahat po ng mga bagay na ginagawa namin, pinagkalat po ng matanda na yan.
Nag-usap na ba kayo ni Aling Kikay tungkol dito?
Hindi pa ho.
So, eto yung first time. Hindi mo ba siya kinumpronta?
Hindi pa. Pero ngayon pa lang ano sa face to face kasi ano ho po siya eh, parang lagi nagmamalinis na hindi nga po siya chismosa.
Ah, kaya pinatawag mo siya dito sa face.
Mm.
Opo, parang magkaharap po kami dalawa.
Buti pumayag siya, ha?
Oo nga po.
Pero sa tingin mo, bakit kanya ichinichismis? Kasi kung ako magchichismis na may mag-asawa ako nakitang naglalabing-labing, sasabihin sa akin ng mga tao, bakit?
Um,
Normal lang naman yun.
gawain po kasi talaga niya magchismis.
Ha?
Gawain po talaga niya magchismis.
O kaya ka nabubwisit? Eh pero ako naman, Ate Ana, ha, kung sakaling ganyan yung nangyari, magagalit ka ba na ichinichismis pa, sasamaan loob mo?
Kasi po, yung mga anak ko, nasisira rin po yung mga ano ng mga anak ko. Pag lumalabas sila, kinakantyawan ng mga barkada nila.
Anong, pang, anong kantsaw?
Na ganun tatay sa nanay mo, magpinagagawa, ganyan. Di ba parang kabastusan po yun, privado po yan.
Bakit ano bang ginagawa ninyo? Baka naman naka, nakatali ka ba sa dingding? At ano?
Hindi naman.
May, nilalatigo-latigo ka ba?
Saka sandali, Mama Carla.
Huh?
I mean, 'di ba? Kasi parang ano bang interesting doon? Eh ginagawa naman nating lahat na may mga asawa, may mga partners.
Oo.
Pero gusto namin pang malaman, ano ba talaga ang nakita ni Aling Kikay na hindi pa namin alam?
Tanong natin.
Aling Kikay, pasok!
Ayan, ayan.
Sumilip na naman sa kortina. Ay, ano?
Ay, ayan. Talaga naman busurera naman talaga.
Oy, huwag na sugurin ate!
Ano yung sinasabi mo, ha? Ha? Wala? Ha? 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 Hindi ako chismosa! Hindi ako chismosa! Nagkataon lang na ako dumaan na.
Chismosa ka! Chismosa ka! Nagkataon! Ang layo ng basurahan sa bahay namin!
Aling Kikay, diretsahang tanong, binosohan mo ba talaga si
Mm.
Hindi po.
mag-asawa?
Huwag sinungaling!
Ay,
Huwag sinungaling!
Hindi po.
Sinungaling ka!
Nagkataon lang po na nagtapon ako ng basura nung gabi na yon.
Sinungaling ka! Sinungaling!
Ngayon kasi sa araw-araw sila na nag-aaway. Kaya nung pagdaan ko ng araw na yon, nung gabi na yon,
Mm. Mm.
Sinungaling ka! Ang layo ng basurahan eh!
tahimik.
Ang layo!
ta- hindi po, parang may sinasakal. Kaya nagka- na-aksidente lang.
Hindi! Sinungaling ka talaga! Sinungaling ka!
Aksidente lang na nasilip ko sila.
Sinungaling ka nga!
Concern, concern lang ako sa'yo.
Hindi! Ay, sinungaling ka! Sinungaling ka nga!
Da- mas mahirap yun pag
Malayo yung basurahan na tapunan mo!
Ano, sandali,
pinatay sa'yo.
Malayo nga!
sandali, Mama Carla!
Sinasakal.
Sinungaling ka nga! Malayo!
Paano, paano?
Kaya sumilip ako.
Ate Kikay, sandali, paano yung tunog?
Paano ba, paano ba ang,
Sandali lang.
Sinungaling ka!
uh,
Sinungaling!
Sandali.
paano ba ang sound nung parang sinasakal?
Paano, paano ba?
Paano?
Pagdaan ko po, sabi, narinig ko po yung sabi na, oh, oh, oh. Kaya sumilip ako nung gabi na yon.
Sinungaling ka nga! Opo.
Eh, hindi ko akalain, nag-ano na pala ng asawa niya. Yun.
Kunyari ka pa? Kunyari kaya akala mo.
Concern pala, Mama Carla.
Concern lang ako.
Hindi.
Ay, concern pala siya. Akala may sinasakal.
Oh, kaakala ko pa, pinapatay na siya, kaya
Hindi, hindi yan.
Akala,
napasilip ako.
Sinungaling ka nga.
nag-alala lang pala si Aling Kikay kasi sinasabi na laging mag, madalas mag-away si Ate Ana at saka ng kanyang asawa.
Opo, concern lang po. Opo. Opo.
So
Sinungaling
Ibang ah.
parang sinasabi lang ni Aling Kikay nung gabi na yun
po yan, sinungaling.
O, napadaan ko.
napadaan siya ay parang may sinasakal.
Opo, sa
Oo na.
Kaya nag-alala ka.
concern lang po ako sa kanya, opo.
So akala mo may sinasakal, ano nakita mo?
Eh, hindi ko naman nakalain po na nagganyanan sila na mag-asawa.
Sinungaling ka. <laughs> Hindi totoo yung sabi mong yan.
Kaya yun po, nagulat lang po ako. Kaya nung nakita ko yun, umalis na ako. Siyempre, nakakahiya naman mag-asawa yun eh.
O, nahiya ka naman pala, ba't pinagkakalat mo?
Ay, ganun talaga yun.
O, nahiya ka, ba't pinagkakalat mo nga?
Nakita ko aksidente yun. Hindi ko sinasadya.
Aksidente, pinagkakalat mo nga.
Concern lang ako sa'yo.
Mali ka.
Napag-uusapan ng pamboboso. Uh, sa English, voyeurism. Ayan. Paano natin, paano natin lalagyan ng color ng spirituality? Ito, ito ang pinakamahirap na bahagi sa trabaho ko dito. Alam niyo, sabi nga ni, <laughs> ni attorney, alam niyo, sa mata ng simbahan, uh, esto, ang pangalan to, Ana, ikaw ba'y kasal sa asawa mo?
Opo.
Okay. Sa mata ng simbahan, ang pagtatalik ng mag-asawa ay sagrado.
Ito ay regalo ng Diyos sa atin. Pag-asawa mo, ha? Hindi yung kabit-kabit lang. Okay. Pag-asawa mo at nagtali kayo, sagrado yon. Iginagalang yon. Iginagalang ng Diyos, ginagalang ng tao. It doesn't matter kung magtumbling man kayong dalawa o ibitin mo si misis sa kisame habang kayo nagla-lovemaking. It doesn't matter. Ang mahalaga, mag-asawa kayo, you're doing it out of love. Walang pakialam ang kapitbahay niyo. May mga insidente sa buhay natin na gaano man ka-private yung ginagawa natin, minsan nadudulas at may nakakasilip, hindi po ba? Huwag lang ninyong ikwento sa iba. Kasi pag ikinwento niyo sa iba, sobrang kaplastikan niyo na. Sa voyeurism daw, sa pamboboso, nagaganap ito sapagkat merong sexual satisfaction yung namboboso. So, hindi pwedeng minsan lang. Kapag voyeurism, pinaplano ito. Gumagawa ng butas at pagkakataon at pinaplano, may oras yan. Alright? Kasi merong sexual satisfaction. Aling Kikay, nasatisfy ba kayo sa nakita niyo?
Ay, hindi naman po.
Walang epekto sa inyo.
Wala po, matanda na ako eh.
Ah, wala na kayong asim.
Wala na po yun.
Okay. Eh, hindi ko lang po ma, eh, hindi ko lang po ma, maunawaan, Aling Kikay, yung sinabi mo. Ang sabi niya, eh, pag ano, pag ikay maliligo, siguruhin mo na ah, nakadamit, ano, naka-jacket ka kung maliligo ka.
Nakasirado yung pinto.
Para mas, mabuksan mo ng pinto, hindi makikita yung katawan mo. Di ba? Eh, kung maligo ka, hubad-hubad, hubad-hubad, eh, no?
Hubad po ako maligo eh.
Wala ka namang papakita. Nadaanan pala ng piso niyan dibdib mo.
Sabi niya lang yun dahil naiinggit siya sa akin.
Oh. Kaya, Aling Kikay, meron pong pagkakataon na may nakikita tayong ganyan. Pero ang problema rito kapag ikinalat na po natin, doon papasok ang responsibilidad. So, Aling Kikay, pasensya na po. Pero aminin natin, nagkasala po tayo dahil ikinwento natin sa kapitbahay. Sa susunod po na may makita kayong ganun, eh, kung sakali man po na nadidinig ninyo parang may sinasakal, eh, tumawag na lamang ng barangay. At bayaan ang barangay ang makakita. Thank you.
Maraming salamat, Doctor Love.